Mabuti pa itong dalawang to, eh talaga namang makikita mong walang problema. Mapapasana all ka na lang dahil nga tingnan nyo nga at preskong-presko na sila. For today's video guys, ginupitan ko nga ito si Yayam dahil nakikita ko, ayan na naman yung kanyang buhok na talaga namang straight kasi guys, yung kanyang buhok, parehas nga lang yan sila ni nanay. Kaya sabi ko kay nanay, parang kumakapal na nga. Tirik nga ito kung tumubo, kaya wala naman din akong gagawin ngayon. Free time ko ngayong morning guys. Kaya sabi ko kay nanay, tulungan niya nga ako at amin namang babawasan yung kapal ng buhok ng batang ito. Sakto naman na wala ring nagtatrabaho at walang labas-pasok dito sa bahay guys. Kaya walang mang-istorbo sa amin ngayon. Kaya ito nga, ibang-iba na talaga siya. Unlike dati, pagka ginugupitan siya tahimik. Ngayon baligtad guys, kung saan lumaki, ito nga napakakulit na nga. May hawak pa nga yan cellphone ha, habang ginugupitan. Ay, kailangan na nga natin pagbigyan. Tinanggalan nga yan dyan ni nanay ng damit dahil nga madalas eh, pagka ginugupitan ko nga, nangangati siya. Kaya ayan, nakahubad na nga, nilagyan lang ni nanay ng pulbo para hindi siya kamot ng kamot. Ayan, binalutan ko lang, tingnan nyo nga oh. Parang nakikiliti yan siya, hindi mo alam kung ayaw niyang magpagupit or what. <laughs> Dahil nga wala rin siyang magawa, ayan na, hinawakan ko na nga, ako na mismo yung naghawak sa kanya. At habang si nanay guys, inandyan din, syempre, tamang pa-video-video lang yan si nanay sa mga oras na yan. At sabi ko nga kay nanay, ipaliguan na nga. At pagkatapos niya, at maging okay na si Yayam, ito na naman nga si nanay ang pumesto dyan guys. Dahil sabi ko nga, eh, humahaba na rin ang buhok ni nanay, parehas lang sila ni Yayam. Simula nga nung dumating ito si nanay dito sa bahay, ako na talaga yung gumugupit dyan. Dahil nga unang kita ko pa lang sa style ng kanyang gupit, eh, hindi ko na nga nagustuhan dahil nga mukha siyang lalaki at talagang akala mo ipinaglalaruan pagka ginugupitan itong si nanay. Kaya ayan, sabi ko sa kanya, eh, ako na nga ang mag-aalaga sa kanyang buhok. Kaya guys, alam na alam ko yan pagka naiinitan na si nanay, ako na yung kusang na tawag kay nanay para gupitan nga. Sabi ko nga ay mas bagay nga sa kanya ng mas maikli, unlike pagka mahaba at kanyang ang tinatalian, talaga namang nakakaisturbo rin sa kanya pagka patali-tali ng buhok. Pero mas bagay rin talaga sa nagkakaedad na maigsi lang ang buhok guys, dahil nga presko at wala nang istorbo pagka kung anong gagawin mo, di ba? Pero itong si nanay, tingnan nyo nga, talagang nababagay yan sa kanya guys pagka short hair siya, lalo pa yung mukha niya ipabilog talaga. At sabi ko nga eh, bumabata siya ng ilang taon. <laughs> Talaga naman tuwan-tuwa si nanay. Pero sa totoo, itotoo rin talaga guys na bumabata itong si nanay. Kaya nagugustuhan niya rin, sabi ko nga kanina sa kanya, ikukulayan ko nga. Kaya lang guys, eh, wala nga kaming pangkulay yan sa kanya. Kaya ayun, malamang isusunod ko na nga lang yan siya kukulayan pagka may free time na naman ako. Dahil mamaya nga lang konti, eh, meron na naman tayong pasok. At ito nga si Yaya mo, ayan, kulit na kulit dyan sa likod namin. Pero hinayaan ko na nga lang. Baka nga kasi eh, mang istorbo pa dito sa amin ni nanay. Pero panay din ang tingin ko kung ano yung ginagawa niya. At iyan nga guys, kanina, after ni nanay maligo, pinagsampay ko na nga rin siya ng aking nilabahan dahil kokonti lang din naman yan. Para mamaya eh, wala na silang gagawin. At itong si Yaya mo, tingnan nyo, nagre-relax na rin guys. Wala kasi kami ditong kasama. Kundi tatatlo lang na naman kami at iniwan na naman kami ni Lula. Dahil ang Lola ay umuwi na naman sa kanila guys dahil bibisa- bibisitahin na naman ang kanyang Bibi Loves na bunsong anak.
<laughs> At ito nga guys, tingnan nyo si nanay. Oh. Panay pa nga ang kwento dyan habang nagsasampay, hindi talaga yan nauubusan ng kwento guys. Pagbigyan nyo na lang at talaga namang nakakabuhay din naman. Sadya talagang makwento itong si nanay guys, kahit na mapagabi or mapaaraw, ikala mo hindi nauubusan ng resistensya at hindi nauubusan ng kwento. At ito nga guys, tingnan nyo, sobrang taas na nga ng araw. Hindi nga ako nag-dryer kanina kasi alam ko na mabilis lang matuyo ito yung ating mga nilabahan. Dahil ayan, sobrang taas nga ng araw. At ito, dahil nga wala na rin kaming gagawin at tamang relax-relax na lang. Ito yung dalawa guys, fresh na fresh na at ako na naman ang maliligo. So paano ba yan? Hanggang dyan na lang muna.